Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magtiis ka, kapatid, sa panunukso nila, sa pagsuot mo ng hijab. Huwag mong hubarin ang hijab, sister, kapalit ng malaking sahod ng trabaho. Magsabar ka sa pagpapatubo ng balbas, brother. Kahit sabihin nila na mukha kang kambing, aswang at madumi. Huwag mong kakalimutan na ang batas sa pagpapatubo ng balbas ay obligatory. At hindi mo totoong mahal ang propeta kung hindi mo ito pinapatubo. Magtiis kang magtinda ng halal kahit kaunti sa simula ang kita. Sila na nagtitinda ng haram tulad ng pirated products, illegal drugs at katulad nito ay hindi nagtitiis para kay Allah. Magtiis tayo sa pagmumura at panlalait sa atin na mga mahal sa buhay habang tayo ay nag-iimbita sa kanila tungo sa katotohanan. Alalahanin mo na hinding-hindi mo mahihigitan ang mga pang-aaping dinanas ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Nagtiis siya sallallahu alaihi wasallam, kaya magtiis ka para kay Allah. Magtiis ka sa pambubuli, pag-aakusa ng kasinungalingan, pagbibintang, pati na ang pagbabanta nila sa iyo. Gayong katotohanan lamang ang sinasabi at tinuturo mo. Magsabar ka sa pagkapit mo sa tawhid na wala ibang dapat sambahin liban si Allah at iwanan ang pagsamba sa iba. Magtiis ka sa pag-aaral ng kaalaman sa Islam. Kaya huwag mong pansinin ang bulong ng syaitan na matanda ka na, mahina utak mo, mahirap ang Arabic language, maglalaba ka pa, mamamasyal pa kayo ng asawa mo, stricto si ustad, magagaling ang mga classmates mo kaya out of place ka, grade one lang natapos mo at marami pang iba. Pag-isipan mo nga, kapatid, paglalaba, pamamasyal, kahit pa nga magluluto ka ng hapunan, idadahilan mo mga ito para lang hindi ka mag-attend sa pag-aaral? Ipagpapalit mo ang pag-aaral ng katotohanan sa mga ganyang dahilan? Hindi ka nagtitiis na alipin ni Allah. Magtiis ka, kapatid, sa pagkapit at pagsunod mo sa sunna ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Huwag na huwag mong sasabihin, sunna lang naman yan. Ang ganyang salita ay pagpapakita na wala kang paggalang at pagmamahal sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Alam mo bang katibayan na malalim ang pagmamahal sa iyo ni Allah kapag sumusunod ka sa sunna ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Kaya kumain ka gamit ang kanang kamay. Huwag ang kaliwa dahil ang Satanas ay kumakain gamit ang kaliwang kamay.
Kapag papasok ng toilet, una ang kaliwang paa. Sa masjid, una ang kanang paa. Laging may ngiti sa iyong mukha. I-memorize mo at sabihin ang mga dhikr na tinuro ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagpasok ng toilet, pagbihis ng damit, paglabas at pagpasok ng bahay, pagpasok at paglabas ng masjid. Kapag nakakita ka ng bulag o may kapansanan, huwag mong hayaan matuyo ang iyong dila sa dhikrullah. Ganyan kapatid, magtiis ka, magsabar ka para kay Allah sa lahat ng mga utos, sa lahat ng mga bawal, at qadar ni Allah subhanahu wa ta'ala, mabuti man o hindi maganda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.